Grabe. Grabe nginig. Oh, pag lakas na, pag gumana high speed na pa, no? Doon sa lalakas. Ay, mga bago palang coil mo.
Idol. Yung ano yan, idol, yung replacement lang.
Oo, mga bago.
Original.
Isa-isahin natin. Bago ka. Bago kasi, hindi natin ano to. Kaya may testing tayo ng coil. Wala tong isa. Mahina, oh, mahina.
Meron akong dala dito, idol.
Ito, malakas nginig. Ito, number 4, number 2, number 1, malakas. Pag dito sa number 3, wala. Hindi gano'n siya nagre-react. Tingnan natin to. Oh, wala. Wala siyang kuryente. Wala siyang kuryente.
Number 3.
Ito. Meron. Oh, grabe. Patay mo na. Please, palitan natin to. May aircon. Ah, ito. Patay. Walang kuryente din to. Walang kuryente din yung stock mo. Ano na natin? Yon. Mayroon na. Okay na. Oh, goods na siya. I-testing pa natin tong dalawa.
Idol, kung anong makakabuti, idol.
Oh, testing natin tong dalawa. Maganda kasi ito, mga original kasi ito.
Nawala na yung nginig, idol.
Oh, okay na yung isa. Testing lang natin itong dalawa.
Sige, idol.
Okay.